Katsokaran, ito po ay sa may bahagi ng uh, Barangay Liwayway sa bayan ng Santa Rosa. Ito, isang truck ang nalaglag po sa gilid ng highway. Laglag tapos tinamaan, yan po, yung uh, may butas na yan, yan po ay quarter, may nakatira dyan, uh, yung mga manggagawa doon sa katapat na pwesto uh, sa kabilang kalsada. Uh, so ayan o, kita nyo, katindi po ng pagkakalaglag, di ba?
Bandang four A M po. Apat po yung nakatira na stay in po rito mga operator po.
Hmm.
Isa po ako sa nakahiga po rito sa may kwarto na to. Uh, yun nga po na isa po ako sa naging ano to po dito sa may ano na nadanganan nga po ng ng tawag, bato. Yung bato po yung aking paa. Saka yung paglabas ko po, napakaingay na yung truck, nakita ko na rin po na ano, sobrang malaki, malaki na po yung alik, um, alikabok po eh.
Hmm. So saan ka nakaupo, saan ka nakahiga doon?
Sa kwarto po sir, sa may double deck po.
Yung isang yung isang double deck, saan nakalagay yon?
Sa may dikit po siya ng pader po. Sa may, sa may, sa kung saan po bumangga po yung ano, yung truck po mismo.
Doon kung saan bumangga.
Alas kwatro natin, alas kwatro ng madaling araw yon.
Alas kwatro po sa madaling araw.
So anong nangyari sa iyo nung habang nakahiga ka? Nung pagtama, ano nangyari sa iyo?
Yung pagtama po, nagulat lang ako, na, nadaganan na po yung paa ko. Kasi bigla ko pong inatak. Tsaka lumabas po ako ng kwarto. At uh, tatatalanta na po ako, tumakbo ako sa labas. At tinawag na rin po ako ng kasama kong kasama.
So yung paa mo nandun sa may parteng butas na yon.
Opo.
Hmm.
Buti nga po nasa ano ng double deck. Mayroong ginawa po akong ano. Yun po yung sumalba sa akin para hindi tumama sa mukha yung bato. Ayun.
Mga ilang nga kayo dito?
Apat po kami nung time na yun.
Nakausap niyo ba yung driver after?
Na nakausap naman po.
Hmm.
Ano sabi niya sa inyo?
Naka-iglip daw po siya. Siyempre po eh kinakabahan po. Tsaka, tsaka nagpapasalamat na rin po dahil na yun lang po nangyari sa, sa akin.
Hmm. Hmm. Yung, yung driver hindi naman din na ano,
Yun yung time na yun. May injury din po sa tuhod saka yung kasama niya pong pahinante po.
pahinante. Hmm. Ano pangalan mo, Tom?
May Ryan po.
Ryan, ilang taon na?
twenty-nine po.
Ryan, ano ang apelyido?
Ryan Duljesin po. May sugat na kasi sa peraso na. Yung nahatak yung aking peraso na ito.